So yun, ang lupit ni eighty-eight mga kaburukutu, imbis na uminom. Yan o. Kakapasok niya lang, kumasta agad. Nakaisa na siya eh, hindi ko lang na-video eh. So yan, magandang araw mga kaburukutu. Today is Sunday. So pag Sunday is abangan time mga kaburukutu. So tayo sa loft natin. For today's video mga kaburukutu, cover natin yung ating ano, abangan today and at the same time yung loading natin kagabi. So yun nga pala, kung bago ka sa channel ko, please subscribe mo na yan, hit mo na yung bell button para update kapag yung bago tayong video uploads. So nga mga kaburukutu, no, sa araw nga na ito is mag-aabang tayo sa, para sa last training day ng ating mga kalapate na binitawan sa San Narciso, Quezon. So ito nga, lagi kayong forecast ng kaya. No? So binitawan yung iba natin ng six forty-five. So ang mga uwian niyan, mga nine pa naman, nine past. So yan mga kaburukutu. So for now, balikan muna natin yung ginawa nating loading kagabi. Tara!
Flashback.
So yun, magandang gabi mga kaburukutu. Today is April twenty-five, twenty twenty-five. So Friday nga ngayon, no? So dahil medyo may kalayuan na yung loading and training. Actually, ito yung last day ng training para sa Old Bird. And first lap ng Y B para sa aming club na C S W R P C. So, yun lang. Meron na lang tayong anim na ibon na i-load tonight. Then, naabangan natin sa Sunday. So, may interval na ng one day since malayo na nga, no? Ang bitaw nila bukas is sa San Narciso, Quezon. I think that's one hundred eighty-six above or plus kilometers away dito sa ating loft. So yun mga bro, papakita ko lang yung ating natitirang ating na magigiting na warriors. Kaya nga, bago nga pala yun, no, bad news kasi yung kasali natin sa, sa Motor Cup na si Putipak is hindi na nga nakauwi sa second lap. So sayang, maganda yung performance niya ng first lap, pasok siya. Pero yung second lap, hindi na siya nakauwi. Siya pa yung hindi nakauwi, siya yung kasali natin. Yan. So ito yung mga ilo-load natin tonight, si four one seven, si Mister Gray, si Mister Gray, yan, si eight two nine, si eighty-eight, tapos ito sa anak ni Puti, sino ba yung isa? Anak ni Puti, ayun, si Violet. Ayan, si Violet mga kaburko. So yan mga kaburko, anim na nga lang yung warriors natin. No? Sana sa Sunday is bumalik sila ulit, makabalik sila para naman marami-rami tayong isasali sa derby. Pero tingnan ko lang kung isali ko ba sila lahat. May kamahalan kasi ang entry fee doon. I think, ano yon, um, five hundred per bird. Pero kung may five plus one naman yata, pwedeng isa libre. So sana nga makauwi silang lahat.
So mga kaburukutu, i-ready ko lang sila. Um, painumin ko lang sila ng ating uh, budget meal na vitamins. Then ikarga ko sila sa ating basket, training box. Then didiretso na tayo sa loading station. Yan, yung mga bro, tara, samahan niyo ako.
Eleven minutes later.
So yan na mga kaburukutu, yung anim na warriors natin. I-basket ko na sila. Up to San Narciso sila mga kaburukutu para sa last day ng training para sa old bird. Mo, uh, ngayon din ang loading ng ano para sa derby ng Y B. Pero wala naman tayong Y B ngayon. Mga kaburukutu, puro old bird yung ano natin. So sa next Saturday pa ang derby nila kung sakaling may uwi pa sila. So ang derby is four laps lang naman hanggang Masbate. So sana nga mayroon tayong makadulo mga kaburukutu, no. Sana lahat sila umuwi sa, sa, sa linggo para sa Friday uli may load natin sila for first lap ng derby. So yun mga kaburukutu, ihatid ko na sila dun sa ano, sa loading station. Samahan nyo ako. Napag-vitamins ko na sila mga kaburukutu. Yan. Dire, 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 diretso na ako sa loading station. Tara.
One long angry line later.
So yan ang mga kaburukutu. Ito na yung ating mga warriors. So off to Nar- San Narciso, Quezon sila. So yan, didiretso na ako sa loading station. Samahan nyo ako mga kaburukutu. Tara.
One minute, thirty-seven seconds later.
So yan mga kaburukutu, dito na yung warriors natin. So, ayan. Load natin sila. Ngayon magkahiwalay na yung cock sa ibabaw, hen sa ilalim. So ang nasa ilalim lang natin ngayon is si, si ano lang, si eight two nine. Kasi siya lang ang hen dito. So yan mga kaburukutu, ipasok ko na sila.
Meanwhile.
So yun nga mga kaburukutu, dahil wala naman tayong uh, kasali ngayon, no? Dahil hindi na nga nakauwi si Potipak, i-viewing ko na lang muna yung mga North Warriors natin. Pero bago ko sila ilabas, painom ko na sila ng vitamins. Nakita ko may mga sakit sila. Yan, so bibigyan ko na sila ng Vitamin Pro mamaya. Yan, tsaka nga yung vitamins para gumaling sila, no? Sayang naman kung magkakasakit sila at hindi makaka, ano, makakapag-training agad. Kaya mga ko to, yan, lalabasin ko lang sila. Pero kada bago lumabas, painumin ko muna ng calcium and vitamins. Lang, tara, samahan niyo ako. So yan nga mga kabro, ito na yung mga Y Bs na biniviewing natin ngayon. Ayan sila. I think twelve na lang sila. May namatay na isa dyan eh, yung blue ano natin, checkered. So yan mga kaburukutu, ito yung mga Y Bs natin na pang north. So habang inaantay natin yung mga parating natin, nilabas ko na sila para viewing sila. Yan, paminsan-minsan nagpipitikan na rin yung mga yan mga kaburukutu. Okay lang naman yun. Nakakabalik naman sila.
Oh, yan o, kapatid nila ano. Yan, yung grizzle niya kapatid nila seventy-five. Yan, pinakabata yan dyan. So mga kaburukutu, ayun yung channel natin. Subscribe nyo na yan. Bye-bye.
Eleven minutes later.
So yun mga kabro, time check, ten thirty-three. So far wala pa tayong ibon na nauwi. Uh, ang mga speed na lang ngayon is seven hundred plus, uh, less than eight hundred na lang. So hindi pa nauwi yung mga warriors natin. Pero sana may umuwi man lang sa kanila kahit isa, dalawa, tatlo, apat, o lima, or anim, mas maganda. Para may isasali tayo sa ano, sa derby. Kasi next week na yung derby, next Friday na yung loading para sa derby. So ito na nga yung last na chance natin para makapag-identify tayo ng pang derby natin. So sana umuwi pa sila, no? Baka na late lang talaga, pero abangan ko sila hanggang hanggang twelve noon. Or kasi kailangan ko magpunta ng uh, hospital kasi ako ay magpapaturok ng anti-rabies kasi ako ay nakagat ng aso ng isang araw. So yun mga kaburukutu, abang-abang pa tayo mga kaburukutu. Update pa rin kayo. Tara!
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
So yun mga kaburukutu, eleven oh nine dumating nga si eighty-eight. Hindi pa lang siya nababa pero nandiyan na siya sa taas. Tawagin natin para bumaba na siya. So may first bird na tayo. one out of six na tayo. Ayun siya. Sa mga inakay. So ang ina-expect kong unang uwi si eight two nine pero si eighty-eight pala. Yun siya, yung ulo niya kita. Ayan, bitin pa, hindi pa pumapasok. Hindi pa rin nainom. Ayan. Oh, di ba? Papasok na yun. <laughs> Ah, nanligaw pala sa inakay eh. Ayan siya mga kaburukutu. First bird natin para sa Narciso. Ayan. So eleven oh nine, hindi pa siya cut off. seven hundred plus pa yung speed niya. Ayan, dami kasi ano kaya hindi siya napasok. Nililigaw siya sa mga inakay. Yan, kapatid niya yan, yung white grizzle na yan. So mga kaburukutu, hayaan na natin siya dyan. Ayan, doon pa siya. Pinromote niya pa uli yung ating page. I-subscribe niyo daw yan at i-follow. So yan mga kaburukutu, one out of five na tayo. Abangan pa natin yung iba. Tara! So yan, ang lapit na eighty-eight mga kaburukutu. Imbis na uminom, yan o. Kakapasok niya lang, umasta agad. Nakaisa na siya eh. Hindi ko lang na-video eh. Yan, ngayon pa lang siya iinom. So inom niya munang Kastayin yung asawa niya na si Danda bago siya uminom. Pasaway. Kaya hindi siya mukhang pagod. Pero ang dadalawa pa yan. Ang isa pa siya. Ayos yun. Galing ng San Narciso. Pero manyak pa din. Ayan mga kabro, first bird natin si eighty-eight. Dadalawa siya. Dadalawa pa sa asawa niya. Pet Malu, hindi ka ba magkasakit niyan? Ang lupit mo naman, boy. Ang lupit-lupit mo naman, boy. Ayan ah. Pangalawa niya yan. Two. Pang two tops niya yan. <laughs> Oh, diba? Dumalawa agad, mga kaburukutu. Ang pambihirang kalapati to. Hindi pa, hindi, hindi man lang ano, hinihingal. Oh. So yan mga kaburukutu, ang ating first bird na manyakis, si eighty-eight. Bye-bye.
One hour later.
See yun mga kaburukutu. Time check, it's um, eleven forty A M na, no? Ang cut-off nga is ano, um, eleven eighteen. So, so far meron pa lang tayong one uh, na ibon. Uh, one out of six tayo. Andiyan na nga si eighty-eight mga kabro. Dumating siya eleven oh nine. Pumasok siya mga eleven fifteen. So, hindi pa rin naman cut off yung pagpasok niya. So, ibig sabihin meron tayong sure na isang ibon na isasali sa Derby para sa Summer Race twenty twenty-five na mangyayari nga next week. So, may isa na tayong ilo-load. Uh, okay na rin yun. Uh, at least, ngayon pa lang nawala na yung iba, no? Hindi natin binayaran. Kasi babayaran natin yun. Pag, pag nakauwi yun, automatic babayaran natin. Tapos mawala lang pala. Sayang. And lang mga kabruto, salamat sa pagsama sa ating loading and abangan para sa ating last day of training. Pero update ko pa rin kayo once nakauwi yung iba nating ibon. Pag nakauwi sila, syempre, sasali ko, automatic sasali natin sila sa Derby. So, lang mga bro, salamat sa pagsama sa ating uh, video for today. So, yun nga pala, uli, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko na erickkohfiloft, please subscribe mo na yan mga kabro. Hit mo na yung bell button para update ka pag may mga bago tayong video uploads. Kaya mga bro, salamat sa pagsama. Bye-bye!